Hello, good morning mga bossing. Puntahan natin yung ukay-ukayan dyan. May mga new arrival daw sila. Let's go! Okay. Ayan, dito yun, oh. Dito, malapit sa kainan. Ayun, ayun. Ayun. Ayun na sila. Okay, okay, okay.
Yeah. Shoutout sa mga taga Romblon dyan.
Mga taga Romblon daw, shout out.
Oh, taga Samar.
Mga taga Samar.
Shoutout po sa inyo lahat mga kababayan. Magkaisa. Huwag magsuntukan.
<laughs>
Mataas siyempre, one five yan.
One, two.
Ayan mga bossing, yan ang pinagkaguluhan dyan. Maraming new arrival daw. Mga imported dyan, magagandang klase yan dyan. O, bili na kayo dito sa Zone four Central Market. Okay, okay yan. Ay, Bilin, shout out dyan. Oh, ang dami customer, oh. Nang dahil sa kay okay, oh, napakadaming customer. Oh. Pila-pila. Okay. Ah, dumami din customer sa kantin, oh. <laughs> Pinagkaguluhan na okay, okay, mga new arrival. Ayan mga bossing, mga new arrival dyan daw marami. Ayan, maraming customer kasi pina, pinagbalik-balikan yung magagandang klase. Okay, panoorin natin ulit.
Mm-mm. Okay. Dumami ng dumami. Parami ng parami. Oh! Tricycle! <laughs> Akala mo ano pinagkaguluhan mga busing oh. Okay, okay lang pala. Oh, ah. Oh, live. Oh. Hindi, YouTube to. Oh. Oh, ayan oh, mahaba na oh. Ngayon lang to na maraming ano no. Oo nga. Ayun na, parating na mga customer, madami oh. <laughs> Ayan. Ayan, marami pang parating mga customer, mga busing. Oh, dito yun sa location Central Market oh, Zone four. Sa palengke to. Ayan. Ayan mga bossing. Pinagkaguluhan nila kasi maganda yung mga damit na new arrival rito sa Central Market. Okay, okay yan. Katabi ng kantin. Okay, that's that's it. Bye-bye. Thank you.